Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Nag-ikot ang Bureau of Plant Industry Monitoring Team sa mga lugar na nakaranas ng peste sa sibuyas. Ininspeksyon ng grupo ang inilagay nilang pheromone traps para makontrol ang peste sa mga bayan ng San Jose, Magsaysay at Rizal sa Occidental Mindoro. Bukod sa seminar tungkol sa onion army worm infestation, namahagi rin ng agricultural supplies ang monitoring team tulad ng pheromone lures, biopesticides at iba pang pamatay peste sa sibuyas. Sa pagsisimula ng Women's Month, inaanyayahan ng P C W o Philippine Commission on Women ang publiko na makibahagi sa selebrasyon. Sisimulan ito sa Purple Fridays, isang imbitasyon na magsuot ng kulay purple tuwing Biyernes. Ayon sa P C W, ang purple ay sumisimbolo sa pagkakapantay-pantay ng kasarian at pantay na oportunidad at representasyon sa lipunan. Ngayong taon, mananatili ang tema ng selebrasyon na We for Gender Equality and Inclusive Society, kung saan nakapaloob ang tema na lipunang patas sa bagong Pilipinas. Samantala, may handog namang libreng sakay sa bus ang Philippine Coast Guard para sa lahat ng babae ngayong Women's Month mula P I T X hanggang Cubao at pabalik. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!